Ang matagumpay na pagsasagawa ng multilateral maritime exercise ng US at Philippine Navy kasama ang iba pa nating mga kaalyado sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Isang makapangyarihang tanawin ang nasilayan natin nitong mga nakaraang araw, iba't ibang barko ng digmaan, modernong teknolohiya at mga matatag na sundalo mula sa magkakaibang bansa nagtipon-tipon sa gitna ng alon upang ipamalas ang kakayahan ng sama-samang depensa.
Palawigin ang sphere of operations at maghanda para sa mga mangyayari sa hinaharap. Ito ang bilin ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa mga sundalo, partikular sa Northern Luzon Command, sakaling salakayin ng China ang Taiwan. Kasunod ito ng ginagawang military exercise ng China sa palibot ng Taiwan. Sa pagdiriwang ng ika-38 anibersaryo ng NOLCOM kahapon, hinamon ni General Brawner ang mga sundalo na maghanda sakaling magkaroon ng ganitong senaryo bilang ang Northern Luzon Command ang pangunahing nakatutok sa pagtatanggol ng teritoryo ng bansa sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Aniya, kung mayroong mangyayari sa Taiwan, maaapektuhan din ang bansa dito, lalo na't libo-libong Pilipino ang nasa Taiwan.
But let me give you this challenge, this further challenge. Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. Start planning for actions in case there is an invasion of Taiwan. Okay? So extend na natin yung sphere of operations natin. Because if something happens to Taiwan, inevitably we will be involved. There are 250,000 OFWs working in Taiwan, and we will have to rescue them. And it will be the task of Northern Luzon Command to be at the front line of that operation.
Ayon kay General Brawner, kailangang maghanda dahil ang susunod na makakalaban ng Pilipino ay hindi ang kapwa Pilipino kundi manggagaling sa labas ng bansa. Sa ngayon ay nakakaranas na tayo ng warfare laban sa China.
When I talk about warfare, we are already at war. I am not referring to the kinetic warfare that we see between Ukraine and Russia, or between Israel and Hamas. But we are experiencing already cyber warfare, information warfare, cognitive warfare, political warfare.
Kaya't napakahalaga na dapat ay mulat tayo, lalo na at ang kalagayan ng seguridad ay patuloy na nagbabago.
So sinisingitan na tayo. The Communist China is already conducting united front works in our country. No? So dapat aware tayo. Tayo mga sundalo, aware tayo.
No, hindi po kathang isip 'yon na pinapasukan na nila, they're already infiltrating our institutions, our schools, our businesses, our churches, even our ranks in the military. No? So kailangan nating magmatyag.
Pero higit pa sa pagmamaniobra ng mga barko, higit pa sa pagpapakita ng mga missile system at air defense tactics, ang tunay na ipinakita dito ay ang diwa ng pagkakaisa, determinasyon at paninindigan para sa karapatan. Bakit ito mahalaga? Una, dahil ang West Philippine Sea ay hindi lamang basta tubig na walang may-ari. Diyan nakasalalay ang kabuhayan ng libo-libong Pilipino. Diyan nakatago ang likas na yaman na maaaring makatulong sa pag-unlad ng ating bansa. At higit sa lahat, ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating kasaysayan, ng ating identidad bilang isang malayang sambayanan. Hindi natin maikakaila, sa mga nagdaang taon, paulit-ulit nating naranasan ang panggigipit sa ating karagatan. Mga insidente ng pagharang sa mga mangingisdang Pilipino, pagtatayo ng mga artificial island at walang tigil na pagtatangka na baguhin ang status quo. Kaya naman, ang multilateral maritime exercise na ito ay hindi lamang simpleng pagsasanay. Ito ay isang tahasang pahayag. Isang pahayag na nagsasabing ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Kasama natin ang mga bansa na naninindigan sa prinsipyo ng freedom of navigation, respeto sa international law, at proteksyon sa mga maliliit na bansa laban sa pang-aapi ng mga mas makapangyarihan. At hindi rin basta-basta ang mga ipinamalas sa ehersisyong ito. Mula sa advanced communication drills, coordinated maritime interdiction, hanggang sa complex defensive formations, pinatunayan ng ating Philippine Navy na kahit hindi tayo ang pinakamalaki o pinakamaimpluwensya, kaya nating makipagsabayan, makipag-ugnayan, at maging isang maaasahang kaalyado. Subalit habang pinapalakpakan natin ang tagumpay na ito, hindi tayo dapat kampante. Ang mga pagsasanay tulad nito ay paalala na ang ating kalayaan ay hindi libre. Hindi sapat na sa tuwing may ehersisyo, doon lang natin mararamdaman ang lakas. Kailangang tuloy-tuloy ang modernisasyon ng ating Navy, Air Force at Army. Kailangan ng mas maraming barko, mas modernong radar systems, at mas mataas na antas ng pagsasanay para sa ating mga sundalo. Hindi tayo pwedeng manatiling umaasa sa tulong ng mga kaalyado. Kailangan natin ng sariling lakas. Gayon din, dapat nating tiyakin na ang diplomatikong larangan ay kasing lakas ng ating depensa.
Sa bawat paninindigan natin sa dagat, dapat itong sabayan ng matibay na posisyon sa mga usaping pandaigdig. Kailangan nating ipaglaban ang ating mga karapatan sa mga korte, sa mga forum ng United Nations, at sa bawat plataporma kung saan nararapat marinig ang tinig ng Pilipinas. Higit sa lahat, ang pinakamahalaga ay ang suporta ng sambayanang Pilipino. Dahil ang laban na ito ay hindi lamang laban ng mga sundalo, ng mga opisyal o ng mga diplomat. Ito ay laban ng bawat Pilipino. Laban para sa ating karapatan sa kabuhayan, laban para sa kinabukasan ng ating mga anak, laban para sa dangal ng ating bansa. Kung magbubuklod tayong lahat, walang sino man, kahit
Pinaghahanda na ng Armed Forces of the Philippines ang Northern Luzon Command sakaling salakayin ng China ang Taiwan. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., maaring maapektuhan ang Pilipinas dahil sa presensya ng libo-libong OFW sa Taiwan. Sinabi rin niya na kasalukuyang nakararanas ang bansa ng cyber information at political warfare mula sa China. Nananawagan si Brawner sa mga sundalo at mamamayan na maging mapagmatyag dahil sa umano'y pagpasok ng China sa iba't ibang institusyon sa bansa.
So, sinisingitan na tayo. The Communist China is already conducting united front works in our country. No? So dapat aware tayo. Tayo mga sundalo, aware tayo. No? Hindi po kathang isip 'yon na pinapasukan na nila, they're already infiltrating our institutions, our schools, our businesses, our churches, even our ranks in the military. No? So kailangan nating magmatyag.